Nay!
Uy, anak!
Ate! Kamusta? Mag-ingat ka dyan, ah!
Ikaw rin, tsaka galingan mo sa eskwela.
Smart girl kaya to. <laughs>
Earthquake!
Ate Grace!
We don't have time! Let's go, let's go, madam!
Grace!
Patuloy ang paghahanap sa mga survivors sa nangyaring lindol sa Turkey.
Ate, sana makaligtas ka, ate.
Marife! May, may balita ka na ba sa ate mo?
Warren! Warren, sorry ah. Alam ko kung gaano mo kamahal si ate.
Love, huwag mong kakalimutan o ipagpapalit kapag nasa Turkey ka na, ha? Mamaya meron kang makitang kamukha ko dun. Kulit mo ko agad. Hmm?
Dapat di ko na pinilit mag-aral this sem.
Huwag mo sisihin ang sarili mo. Alam mo naman yung ate mo, di ba? Pagdating sa inyo, sa pamilya nyo, gawin niya ang lahat. Ang magagawa lang natin ngayon, Marife, magpakatatag. Nangako rin ako sa ate mo na pag nasa abroad siya, ako magbabantay sa inyo. Kaya huwag kang mag-alala, andito lang ako.
Bakit di ka pa nakabihis?
Nay, hindi na ako mag-aaral. Kasi pinasok na ako ni Warren dun sa call center na pinagtatrabahuhan niya.
Kaya nag-abroad ang ate mo para makapag-aral ka.
Dalawang buwan nang walang balita kay ate. Nay, tanggapin na kasi natin na wala na si ate, napatay na si ate, para naman makausad na tayo lahat. Ah, mahirap din sa akin to. Pero hindi mababayaran ng pangarap ko yung mga utang natin.
Congratulations.
Ikaw talaga, nag-abala ka pa. Baka mamaya kung ano isipin nila sa atin.
Ay, naku, hayaan mo sila. Nangako ako simula nung nawala si Grace na hindi ko nahahayaang mawala ang mga taong mahalaga sa akin.
Alam mo, bago mo sinabi sa akin noon na gusto mo yung ate ko, crush kita.
Talaga ba?
Sabi ko noon, okay lang. Kasi deserve ng ate ko yung katulad mo na mabait, malambing, maaruga.
Ano ba yan, nak? Ba't ka umiiyak? Ano ba nangyari?
Nay, sorry, Nay.
Bakit?
Nay, buntis ako, Nay.
Marife, huwag ka mag-alala, ha? Pananagutan ko kayo ng bata.
Hindi kaya multuhin tayo ni ate?
Alam ko masaya si Grace sa nangyayari sa atin ngayon.
Marife? Warren?
Belinda, long time.
Hindi pa nga natin alam kung patay o buhay ang ate mo. Sinusulot mo na tong jowa niya.
Belinda!
Isa ka pa. Warren, hindi pa umaalpas yung kaluluwa ng best friend ko. Tinutuhog mo na tong kapatid niya. Kakadiri kayong dalawa.
Minsan ako.
Tungkol dyan ang tampok nating kwento dito lang sa Tadhana.